Arestado ang tatlong lalaking sangkot sa pagnanakaw sa isang vape shop sa Valenzuela.
Ang krimen nasa pulpa sa video. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sa kuhang ito ng C C T V sa Barangay Marulas nitong Martes ng madaling araw, kitang-kitang hinahakot ng grupo ng mga lalaking ito ang mga supot at kahon. Isinasakay nila ang mga ito sa isang nakaparadang S U V. Ang mga lalaki, nagnanakaw na pala sa isang vape shop sa pagkakataong yan. Nasa higit dalawang milyong piso ng mga produkto ang natangay ng mga kawatan. Hindi nakita sa C C T V pero hinold up din ng grupo ang may-ari ng shop at ang girlfriend nito. Takot na takot pa ang biktima ng makapanayam ng media. Kwento niya, nagpanggap muna na customer ang mga kawatan.
Unang-una po nilang pumasok sa amin, akala mo talaga totoong ano eh, bibili kasi okay po siya pumustura eh. May pa cellphone pa, may pa kwintas.
Sa kabila ng takot, namukhaan niya ang mga salarin.
Akala ko talaga mamamatay na po ako. Speechless po ako. Tapos pinukpok pa po ako. Kasi po tinitignan ko yung mukha, sabi ko may makita man lang ako na isang isang ano na may mukha. Eh na- lahat po sila parang kakabuhat nila na pagod, nagbaba po sila ng mga face mask nila bandana.
Agad naman nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis. Arestado ang mga suspect na kinilalang sina Paul Joseph Mahinay Hermoso, Mark Vergel Gascon at Kevin Kenneth Arnar. Ayon sa mga pulis, sangkot din ang mga suspect sa nakawan ng vape shop sa Maynila nitong Hulyo.
Maraming grupo ito eh. One of the suspects natin na nakuha dito ay kasama dun sa uh, nang hold up din ng vape shop sa Manila. May kaso sila doon.
Hinahanap pa ang ibang kasabwat ng mga suspect. Maharap ang mga suspect sa reklamong robbery with violence and intimidation. Paalala naman ng mga otoridad.
E-verify muna nating mabuti. Then, see to it na kung may transaction man, gawin na lang sa araw para at least uh, wag sa alanganing oras. Kagaya nun, ang nangyari kasi doon ay walang tao, so wala silang nahingan ng tulong. I-verify nila yung kung sino ba talaga yung katransaction nila at mag-ingat po tayo palagi. Huwag tayong makipagsapalaran na kumita, ang kapalit naman ay malalagay sa peligro.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.